Ipinapakita ng video na ito ang mga tool sa pag-troubleshoot sa Ruijie Cloud at Ruijie Reyee App para tulungan kang malocate agad ang mga fault. Overview. Nahihirapan ka pa rin bang i-locate ang mga fault kapag nagmamalfunction ang device mo? Naglalaan ang Ruijie Cloud at Ruijie Reyee App ng tatlong tool para tulungan kang malocate agad ang mga fault kahit remote. Network HawkEye. Nag-aalok ang Network HawkEye ng Wi-Fi Health at WAN Health para tulungan kang malaman ang overall na status ng network. Kapag hindi nakakonect sa Wi-Fi ang mobile phone, bumabagal ang internet access, o nagkakaroon ng iba pang mga network fault, tinutulungan ka ng Network HawkEye na malocate ang may fault na AP o client. Piliin ang Network HawkEye, Wi-Fi Health, Wi-Fi Experience para makita ang status ng Wi-Fi network. Inilalaan ng Ruijie Cloud Pro ang sumusunod na mga dimension para matulungan kang i-locate ng step-by-step ang isang fault. Bilang default, ipinapakita ang Wi-Fi experience ng lahat ng AP at active client sa lahat ng band sa nakalipas na araw. Mag-click dito para mapalitan ang frequency band at i-filter ang mga particular na AP, client, at mga time range para makatulong na matukoy ang oras at lokasyon ng paglitaw ng Wi-Fi issue. Mag-click dito para mapalitan ang measurement unit ng Wi-Fi experience. Ipinapakita ng page ang mga real-time na pagbabago sa bilang ng mga nakakonect na client at katugmang performance metrics sa anyong mga chart. I-hover ang cursor sa isang metric para makita ang detalyadong description at criteria ng evaluation. I-click ang isang di-normal na metric para makita ang mga detalye nito, at malocate ang may fault na AP, client, Wi-Fi network, o frequency band. I-click ang tab na wireless load para ma-check ang usage ng bawat channel sa bawat band. Pwede mong makita ang top 10 na AP batay sa bilang ng nakakonect na mga client at batay sa traffic usage, at sa AP load sa bawat time range. I-click ang tab na Channel Health para makita ang radio quality ng isang AP channel, ang bilang ng nakakonect na mga client, at ang overview ng mga AP o nakakonect na mga client sa isang particular na time range. I-click ang serial number, SN, ng isang AP para ipakita ang mga detalye ng AP. I-click ang MAC address ng client para ipakita ang mga detalye ng client. Piliin ang Network HawkEye, WAN Health, para tingnan ang WAN port, ang connectivity status ng mga WAN port, bilang ng mga session, at load ng device ay ipinapakita sa Overview tab page. Ang mga kliyente at apps ay niraranggo batay sa trapiko, na tumutulong sa mabilis na pagtukoy ng top bandwidth consumers. Mag-scroll pababa para sa bilang ng kliyente, kasama ang uplink at downlink rates, paggamit ng CPU o memorya, bilang ng mga session, at status ng port ng gateway sa isang particular na time range. I-click ang tab na Egress Traffic Trend para makita ang mga rate ng uplink at downlink ng particular na port, at ang DNS Probe Trend.
I-click ang tab na Application Traffic Statistics para makita ang usage ng application traffic. I-click ang tab na Detailed Entries para ma-check ang ARP table, DHCP user list, at ang routing table. I-click ang tab na Log History para makita ang mga log ng gateway. AI Diagnostic. Automatikong nade-detect at nalolocate ng feature na AI Diagnostics ang mga network fault at nagbibigay ito ng mga solusyon para matulungan ang mga O&M personnel na maayos ang mga iyon. Piliin ang AI Diagnostics mula sa navigation pane at i-click ang Try Now. Automatikong i-detect ng system ang mga network fault. Mag-click sa isang natukoy na network fault. Pwede mong makita ang mga detalye ng fault at ayusin ang fault ayon sa mga solusyon. Cable Test. Remote na nadidetect ng feature na Cable Test ang status ng cable connectivity ng mga downlink device ng isang switch, kaya hindi na kailangan ng time-consuming at matrabahong on-site testing. Buksan ang Ruijie Reyee App, maglagay ng project, at itap ang switch icon sa topology. I-tap ang switch sa listahan ng device para sa pagtest. I-tap ang isang port para ma-access ang page ng mga detalye nito para sa pagtest. I-tap ang cable test para matest ang cable na nakakonect sa port. Salamat sa panonood. I-scan ang QR code sa kaliwa para makapagbigay ng feedback o i-share ang mga suggestion mo tungkol sa video. I-scan ang mga QR code sa kanan para ma-access ang dokumentasyon ng produkto sa official website ng Ruijie Reyee. Ang suporta mo ang nasa likod ng pagsulong namin. See you sa susunod na video.